Ciao raga, musta na ga? Welcome ulit sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na rin kaya makinig na maigi at unawain mabuti. Ang isang non-E U foreign citizen dito sa Italia, kasama tayo dyan ng mga Pinoys, na naka-acquire ng Italian citizenship or naging naturalized Italian ay pwedeng ipasa doon sa kanyang anak ang kanyang pagiging Italiano. Pero magkaiba ang proseso. Depende kung ang anak pa ba ay uh, minorenne pa o maggiorenne na noong time na manumpa at maging ganap na Italian citizen yung magulang. Alam natin na kapag ang anak ay minorenne pa, nung manumpa ang magulang ay automatic na rin siyang magiging Italian, yung anak niya. Pero paano naman kapag ka maggiorenne na yung anak? Purtroppo, hindi na yan automatic, kagaya noong kapag ka minorenne pa ang anak. Pero good news naman dahil pwede pa rin na kahit na maggiorenne na. Pero ang tanong ay, paano? Kailan ba yan pwede? Subito ba o kailangan pa na maghintay ng ilang taon? Ang detalye raga, doon po ng sigla, partiamo. Kapag ang magulang noong siya ay naging Italian citizen na mayroong uh, anak na minorenne, malaki ang pagkakaiba kaysa sa doon sa kapag ka ang anak ay maggiorenne na. Ayon doon sa Article fourteen ng Legge numero ninety-one ng nineteen ninety-two, ang mga anak na minorenne ay automatic nang magiging Italian citizen din once na mag-grant yung Italian citizenship doon sa magulang. Doon pala ang sa panunumpa o juramento noong magulang. Kaya nga doon sa juramento ay mayroong modulo na kinukumpila yung magulang na nanumpa para i-declare doon kung meron ka siyang anak na minorenne pa. At ilalagay niya doon ang detalye noong kanyang anak na minorenne dahil yun ay automatic magiging Italian na citizen din yung anak na iyon. Take note ha, applicable lang iyan kapag sa pananumpa ay minorenne pa yung anak. Di ba merong mga cases na noong nag-apply or nag-process ng Italian citizenship yung magulang ay minorenne pa yung anak. Pero dahil nga nang sa matagal na inihintay, matagal yung processing, ilang taon na lumilipas, ay baka naging maggiorenne na yung anak niya nung siya ay mag-juramento, uh, nung siya ay uh, manumpa. In that case, kapag ka yung anak ay maggiorenne na, sa time ng kanyang pananumpa, hindi na yon automatic. Kahit pa minorenne pa yung anak niya yon dati nung siya ay nagpasok ng domanda. Ang basehan lagi ay doon sa panahon, doon sa araw mismo na magjuramento yung magulang, kailangan yung anak ay minorenne pa para automatic din siya na magiging Italian citizen. Pero kapag ka maggiorenne na, purtroppo hindi automatic. Ang basehan naman para sa pagbibigay ng Italian citizenship para sa anak na maggiorenne or adulto na or of legal age na ay nandoon naman sa Article nine, uh, paragraph one, letter B, sa parehas pa rin na batas, yung legge numero ninety-one ng nineteen ninety-two. Sabi doon, ang mga anak na maggiorenne na, okay? O kaya naman ay adulto na, noong mga naging naturalized Italian ay maaari din na mag-apply ng Italian citizenship pagkatapos ng limang taong paninirahan ng legal. Five years of legally residing dito sa Italia. Simula yan doon sa petsa ng araw ng pananumpa o juramento ng magulang. Doon magsisimula yung bilang. Kaya ang mga anak na maggiorenne na ng mga naging naturalized Italian ay dapat pa na magpa-process sila ng application. Mag-a-apply sila ng Italian citizenship. Dapat na ma-meet yung five years na residency sa Italia mula doon sa araw ng juramento ng magulang, at ang isa sa mga documents na kailangan ay yung Certificato di Cittadinanza Italiana noong naturalized parent. Ang iba pang documents na kailangan ay halos parehas din ng mga dokumentong kailangan sa pag-apply ng cittadinanza per residenza. At isa diyan ay ang pagkaroon ng sapat na reddito. Dahil sa kailangan pa na mag-apply, ay di kailangan pa din na maghihintay ng resulta. Hindi nga yan kagaya ng uh, minorenne pa yung anak dahil nga ng automatic na agad. Kaya ang laging advice ay mag-apply ka na ng Italian citizenship mentre minorenne pa ang anak. Sabi nga ay para na lang doon sa iyong anak. Diga? Kaya ikaw ay agad na mag-apply na ng cittadinanza italiana. Regarding sa reddito or sa income, kung sakali na walang uh, reddito o kaya naman ay hindi sapat ang reddito, pwede na gamitin ang reddito ng mga kasama sa nucleo familiare na conviventi or yung kasama sa pamilya na nakatira kasama sa iisang bahay. Are ang mga kasama sa pamilya o kamag-anak na pwedeng gamitin o ipangdagdag sa reddito ng aplikante as long as kasamang nakatira sa iisang bahay.
Ciao raga! Bilang isang O F W, alam ko naramdam mo din kapag ka nakatanggap ka ng garning message mula sa mahal mo sa buhay sa Pilipinas. Pansin mo raga, thirteen fifty-seven nang sinend ang message, twenty-one fourteen ko na nakita at nakareply. Padis oras na ng gabi. Sa gayaan na sitwasyon, ako ay thankful dahil maaasahan mo si Taptap Send. Kahit na ako'y nasa bahay na at late night na, ay nakapagpadala rin agad ako subito. Tingnan mo ariha at one minute laang, sent na agad sa recipient. At dahil kailangan na cash ang matanggap ng recipient, kaya ang pinili ko ay cash pick up. Maigi pa dahil si Taptap Send ang may pinakasulit na fee on cash pick up. Tapos ay madami ka pang choices kasi pwede sa either na Cebuana, Palawan, M. Lhuillier, and many more. May notification din kapag ka na-pick up na ng recipient ang ipinadala mo. F Y I din raga, buong amount ng ipinadala mo ang matatanggap ng recipient at walang additional na fee sa pag-pick up. You can also send up to one hundred thousand pesos per transaction kapag ka cash pick up. Samantalang nananatili pa rin na zero transfer fee kapag ka ikaw ay nagpadala sa banks at saka sa mobile wallets. Huwag din kalimutan na gamitin ang promo code na RAGACHAD sa unang padala para makatanggap ka ng twenty euros na welcome bonus.
Are, importante din na info. Sana ay maging malinaw rin are dahil uh, uh, medyo na alam mo rin are. Okay? Ang anak ng naturalized Italian citizen na nandito na sa Italia, pero walang permesso di soggiorno. So ulitin natin ha. Naturalized Italian ka, okay, Italiano ka na, tapos ikaw ay mayroong anak na nandito na sa Italia. Halimbawa ay wala siyang permesso di soggiorno, ay pwede niyang ikariko. Okay? Yung magulang na naging Italian, ikakariko niya yung anak niya na nandito na sa Italia na walang permesso di soggiorno. Magkakaroon yon ng uh, soggiorno, yung anak na yon. Okay? Ang tinatawag na soggiorno dyan ay yung tipo na Carta di soggiorno per familiare di cittadino U E. Pero dapat ay, take note ha, kasi merong edad na dapat na uh, i-take note natin. Dapat ay under twenty-one years old pa yung anak na iyon. At ang magulang na magkakariko ay dapat na mayroong sapat na reddito. Kapag ka naman ang anak ng naging uh, naturalized Italian ay twenty-one years old naman, pataas, pwede din na mabigyan ng Carta di Soggiorno per familiare di cittadino U E. Pero dapat nasa kanya nakatira yung anak na iyon at dependent niya. Ang ibig sabihin, Walang sapat na reddito yung anak na iyon, kaya siya ang nagsusuporta. In that case, pwede niyang uh, bigyan ng permesso di soggiorno. Yun ngang ano, uh, per familiare di cittadino U E. Just in case na hindi mo pa alam raga, isa pa sa advantage ng pagiging Italian citizen, dahil sa ikaw nga ay halimbawa naging Italian citizen ka na, pwede mong gawin yung tinatawag na ricongiungimento familiare o ipetisyon yung iyong anak na wala dito sa Italia kahit pa lampas na siya ng eighteen years old. Okay? Pero dapat naman ay wala pang twenty-one years old. Yan yung kaibahan kapag ka Italian citizen ka na. Kasi kung hindi pa, yung normal na procedure ng uh, ricongiungimento familiare or uh, pagpipetisyon dun sa anak ay kailangan na ang anak ay, uh, ang edad pala ang nung anak ay bago maging uh, eighteen years old. Hindi ka ganun ng leche. Pero pagka ikaw ay Italian citizen, kahit na lampas na doon, basta wala pang twenty-one yung anak, ay uh, pwede pa siyang uh, ipetisyon. Yun ang kaibahan. Sabi nga ay merong karagdagan na taon, no, edad noong anak pa ang uh, pwedeng uh, ipetisyon kapag Italian citizen ka na. Isa pa, clarification din. Kung halimbawa naman na ang anak ay uh, naging Italian citizen na, so baliktad naman, yung anak naman ang naging Italian citizen, pwede ga na yung magulang ay maging Italian citizen na din? Dahil nga nang naging Italian citizen na yung anak, yung uh, magulang ga ay magiging Italian citizen din? Ang sagot raga ay hindi. Kasi ang citizenship ay pwedeng ibigay ng magulang sa anak. Okay? Pero ang anak ay hindi pwedeng ibigay ang citizenship sa magulang. Ika nga ay para sa descendants kasi, yung pagbibigay ng citizenship. Pero ay, yung uh, citizenship na pabalik naman doon sa magulang, ibig sabihin mula doon sa anak, papunta sa magulang, hindi yan po pwede. Okay? Hindi yan allowed sa batas. Ang pwede lang gawin noong anak na naging Italian citizen ay di ikari ko yung magulang kung gusto. Okay? Para magkaroon ng Carta di Soggiorno per Familiare di Cittadino U E. Pero yung anak na iyan na naging Italian citizen, para magawa niya yan at mabigyan niya ng Carta di Soggiorno per Familiare di Cittadino U E, yung kanyang mga magulang o magulang, kailangan din, requirement din, na yung anak na yan ay mayroong sapat na reddito. Horaga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Sana makapag-follow ka sa akin o kaya naman makapag-subscribe ka kay Chad Will Guide. Sana rin ma-share mo sa iba, sa ating mga kababayan, ang video na are para sa ganun sila din maging well-informed. Maraming salamat sa suporta mo. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!